Good morning mga kainday! Kaya ako nakabihis dahil mag-grocery kami ni husband ngayon. Dahil nga medyo matagal-tagal na din na hindi kami nakagrocery. Siguro more than two weeks sa totoo lang. Kasi pinag-uusapan namin ni husband, once na mag-move na kami dito, hindi naman kaagad-agad pag-move namin, naka-stick na kami doon sa budget namin. Kasi nga siyempre mayroon ka pang mga excess-excess na expenses, you know. So ngayon, sabi ni husband, mag-start na daw kami talaga sa aming budget, kumbaga. So ngayon, uh, kukumpare natin kung ano yung budget namin dito, kung nakamura ba kami kumpara sa Australia. Siguro naman alam nyo yan na talagang kalis tayo sa budget natin dahil kinukompute ko last night, ang aming budget doon sa Australia ay umaabot talaga kami ng ano, weekly lang yun ha, umaabot kami ng fifteen thousand a week. Bakit? Dahil syempre, tayo mga Pilipino, pag nasa overseas tayo, pupunta tayo sa mga Asian grocery dahil hinahanap natin yung mga ingredients natin, lalo na tayo mga Pinay. Pag nagluto tayo ng ating menu, syempre yung ating ititimpla ay yung ating Uh, ingredients. Alangan naman yung Australian uh, foreigner ingredients, di ba? Paano maging lasang Pinoy yun? Ngayon, siyempre another extra din yun, di ba mga kainday? Dito, ibabudget ko yung ten thousand pesos for two weeks na. Kumbaga, nakatipid na kami ni husband kumpara sa Australia. Oo nga, kasama na yung mga kiddos doon. Siyempre, nandito din naman si Makmak sa amin. Sabi nga ng iba, sabi nila, oo nga, mura nga sa Pilipinas, pero kung gastos ka naman ng gastos, ano, wala din. Totoo naman yon mga kainday. Kasi nga, siyempre, pag sinabi mong mura, kung sunod-sunod naman yung gastos mo, bili dito, bili doon, nasa pagbabudget natin yan, nasa atin yan kung paano tayo mag-budget, di ba? Yung ten thousand namin, ibabudget namin yun for two weeks. Kailangan, ano bang araw ngayon? Ngayon ay Monday. Bukod sa grocery, may budget din kami sa aming market. Kumbaga sa palengke, kailangan mag, may budget din ako. So, ba yung mga nakaraan, siguro umubos ako ng mga six to seven thousand for two weeks yon. Not bad, di ba? Kasi mayroon pa namang kunti dyan na natira sa aming mga sa freezer na meat. And then siguro baka anytime this week, uh, magma-market na din ako. Especially na pag uh, ano, pumunta na yung sister ko. We're looking forward sa sister ko na mag-visit dito sa amin. That's right, my love. Uh, my sister to visit us.
Yeah.
So ngayon guys, yon ang ating ipopokus, ang aming budget ni husband. We'll say ten thousand pesos ha, sinabi ko. For two weeks na yon. Ayan ang aming mga lista kasi yung mga important lang, unahin namin yung mga important, kasama na yung mga dog food, yung mga milk, importante kay husband, yung ating sabon panglaba, mga dishwashing. Ayun ang mga importante mga kainday, sa totoo lang, no? Hindi mawawala yan sa pang-araw-araw na kailangan. Coffee. So, Bubuksan ko na guys yung gate namin. Wow, mahangin pala sa labas. Medyo natanghali kami ng gising ngayon. Mga nine thirty. Kasi nga ano, kagabi, ang tagal ko rin nakatulog dahil nga natulog ako, nag-idlip ako ng hapon. So ako yung magbubukas ng gate dahil si Makmak ano, tumulog din ulit. Pagkatapos ihatid yung si Kaikai namin. Ayan na, tayo na ang magbubukas. Ayun si husband. Imagine no, ang layo ng gate namin. Ayan, sumunod pa ang aming alaga. Going na, on the way to S M na kami Balanga. First ano namin to, first grocery namin doon ni husband. Actually, nakapag ano, bili na ako ng konti doon. Pero kami ng uh, daughter ko. Pero hindi naman talaga actually grocery yun eh. Kasi nga, may gusto lang silang bilhin doon sa grocery. Pag kunyari, pumunta kami, kaming dalawa ni Kathleen. Yeah, kaming dalawa ni Kathleen pumunta doon. Tapos may mga gusto siyang kainin. Napadaan lang naman kami. Titingnan namin kung ano yung pinagkaiba sa S M Clark at S M Balanga. Kung kumpleto ba din sila. Kasi nga itong Bataan na ito ay ano, province nga ito, di ba? Angeles Pampanga, sobrang city na. Kumbaga nando, uh, kumpleto na sila talaga sa kanilang, ang grocery nila, kumbaga malaki. Which is malaki rin naman ang grocery dito sa S M Balanga. Is dumaan kami saglit sa veterinary uh, clinic ng mga aso kasi kailangan namin itanong kung magkano yung uh, operation para hindi na magkaanak yung aso. Kasi yung Shih Tzu namin na si Piper, ayaw namin magkaanak. Parang nag-start na siya mag, ano, mag uh, landi-landi ba. So ngayon, siniparit namin siya doon sa kabilang terrace para hindi sila magsama. Sabi nila, depende daw sa kilo ang price nila. So let's say five kilos, nasa five to six thousand daw yung price. So not bad. Bukas, yun ang aming gagawin. Dadalhin namin siya doon sa clinic para magawa na soon as possible para matapos na. Dahil ayaw na namin mag-worry na mabuntis pa siya ba. Kasi ayaw nga namin da dumami yung aso. Ganon. Grabe, busy busy truck. Daming ano. Yan, pasok na si Apam. Sobrang busy. Daming tao kaagad. Ayan. Super dami, oh. Yan, busy busy na talaga.
One garlic and one plain rice.
Yan. Beef.
Okay,
Thank you. Jerry's.
Yum.
Jerry's Restaurant. Yung aming lunch. Yummy, ha?
Yeah.
I don't know. Where is the cheaper one? My love, the one, there, there is none?
Australian one.
The one the, no?
Oh, there it is.
Grocery.
There we are.
Grocery na. Yeah, ninety-nine.
I'll take that.
Pili tayo ng, tingnan namin kung ten thousand ba ito.
Uh,
Dalawang cart ang aming grocery for today.
oh, there's another one.
Ha? Ayan, dami na. Grabe na ito. Kakatapos lang namin mag-grocery. So, ang oras ngayon, what time now? Mag two P M na. So, nag-lunch lang kami ni husband sa Jerry's Restaurant. Ang sarap-sarap din pala ng pagkain nila. Yung budget namin, umover kami sa ten thousand. Pero okay lang kasi kasali yung mga dog food. Dumampot na ako ng tatlong bag na malalaki kasi nga tatlo yung aso namin. Less pa rin sa budget compared sa Australia. Dahil ito ay ang pinag-uusapan natin ay budget for two weeks. Sa Australia ay one week lang to. Ang budget namin for one week. So okay pa rin, feeling ko, aabot kami ng three weeks dito. Kasi talagang eh, matipid naman kami sa pagkain. Kasi once na magluto kami, pag uh, mayroon pa kaming leftover, inuubos muna namin yon bago kami magluto ulit. Kasi dapat gano'n naman talaga, di ba? Hindi dapat aksayahin ang pagkain once na may luto na. Okay guys, idiri ko muna si husband kasi hindi niya kabisado dito. Kaya focus muna tayo para ituro ko yung exit. Alright. So nakamura pa rin dito sa Philippines kasi doon sa Australia, yung weekly talaga namin is twenty thousand. So dito, pagpalagay na natin fifteen thousand, hindi pa rin, di ba? Still cheaper pa rin talaga. Kailangan lang talaga be wise sa pagbabudget dito. Kasi happy talaga. Happy? Happy in the Philippines?
Very happy. No regrets.
Oo, very happy kami dito guys. Kasi nga, tapos niya nasa sa atin yan kung paano natin ibabudget yung pera dito sa Philippines.
Best thing we did.
Hindi porket mura, sige-sige naman tayo, no? Hindi ganun ang buhay. Hindi. Ganyan karami ang halagang fifteen thousand. Ilang bag ba yan? one, two, three, four, five, six. At ito pa, itong maliit na ito, na blue. Ito kasali kasi bumili lang ako sa kanto ng kamote. First pa to kasi nga talaga, try kong ilaga yan kung matamis ba. Ito, medyo sumobra tayo ng konti sa budget pero okay lang. Mahal din kasi itong mga dog food. Ayan, bumili na ako sa iba-ibang klase para naman magsasawa sa kanilang dog food. Pag palagi ganun yung flavor, kailangan iba-iba din ang ating bilhin. Yan lang muna guys ang ating video for today. Thank you for watching.